Kumuha ka. Tatamaan ka.
Wala na ako ikukuha.
Kung ano mo pa sinabi ko? Ha? Pag kailangan ko ng pera, binigay ko. Sana mapatawad niyo ako mga anak. Tao lang din ako na nagkakamali. Anak na. Bakit ang tagal mo magbukas ng pinto? Kanina pa.
Eh, ni, galing kasi ako dun sa kwarto natin eh.
Anak ka na. Kuha mo ang pera dun.
Ha? Ni, ano ka ba naman? Saan libo na yung pinadala ko sa'yo kanina?
Oo, kuha mo pa ako. Babalik pa ako, hindi pa kami tapos.
Ni, nakabudget yung pera natin. Hindi pwede.
Kumuha ka doon.
Uy! Ni!
Anak na, ito na naman ta.
Tay! Tay, lasing na naman po ako.
Lasing ka na, ni. Pahinga mo na lang yan.
Pahinga ka na, tay.
Kumuha ka. Tatamaan ka.
Wala na ako ikukuha.
Kung...
Tama na, tay.
Sinabi ko. Ha? Pag kailangan ko ng pera, binigay ko. Jay, Amanda.
Naku, Amanda. Gising na si tatay. Ate, doon muna tayo sa kwarto. Natatakot ako.
Asan ang nanay niyo? Eh, dalawang batan to. Oras na ba?
Tay, gising na po pala kayo.
Oh, Alfred. Eh, saan mga kapatid mo? Nangyari? Asan ang nanay mo?
Eh, doon po sila natulog lahat sa kwarto, tay. Ako po, wala pa po akong tulog.
Ha? Anong walang tulog? Ano ibig sabihin?
Eh, yun na po, tay. Hihingi po sana ako ng pasensya sa inyo.
Bakit ba? Ano bang ano? Nangyari sa inyo?
Kasi kagabi, tay, nasuntok ko po kayo eh. Nagwawala na naman po kayo, tay.
Ako? Ano nagwawala? Tsaka, parang masakit nga yung bandang kaliwa ng ulo ko. Ah, ah, anong nasuntok? Tawagin mo yung nanay mo, mga kapatid mo. Ano bang pinagsasabi mo? Nangyari sa mga tao dito?
Nay.
Ito nga kayo. Ano bang...
Pero sa mga anak mo, eh, ano yung sinasabi ni Alfred na ah, suntok na ako kagabi?
Eh kasi ni, naulit na naman yung dati. Kaya takot na takot tong dalawa mong anak na babae. Umuwi ka kagabi ni, kasi nalasing ka. Tapos, pinipilit mo na naman kunin yung pera. Hindi ko binigay. Kasi kapag binigay ko sa iyo yun, alam ko kinabukasan, hahanapin mo na naman sa akin yun.
Tay, sorry po talaga. Mas tumimbang lang po talaga si nanay sa akin kagabi kaysa po sa inyo. Naalala ko po kasi yung sinabi niyo sa akin, Tay. Eh. Nung six years old pa lang ako.
Yan! Go! Yun! Go! Boom! Yun! Bang! Yun!
Tony, napagod yung anak mo.
Boom! Hindi. <laughs> Natutuwa lang ako kasi syempre, di ba, Kusma, siya yung panganay natin anak. So, lagi mo tatandaan, pag may nanakit kay mama, ikaw ang unang-unang susuntok lagi. Okay? Siyempre, pag tumanda na si Papa, mahina na, tapos baka wala na si Papa, lagi mo tatandaan, anak ha, ang mananakit sa mama mo, ipagtatanggol mo siya at susuntukin mo yung aaway sa kanya. Tsaka anak, lagi mo tatandaan, mawala na ang maraming tatay, huwag lang ang isang nanay.
Opo!
Very good!
Tsaka ni, pansin ko, mula nung nag-resign ka talaga sa trabaho, ang laki ng pinagbago mo. Tapos bumalik ka pa sa dati mong gawain. Inom ka ng inom. Halos ubusin mo na lahat ng ipon natin noon. Makita kita kagabi, parang gumaganon ka na naman.
Tay, pasensya na po talaga. Noong una po kasing ginawa niyo kay nanay yun, maliit pa po ako. Kaya maski umawat po, hindi ko po magawa. Tay, masyadong traumatic po sa amin ng mga kapatid ko yun.
Yeah, ito. Nakapag-desisyon na kami kagabi pa. Naaalis na muna kami. Kasi lumalaki na yung mga anak mo. Lalo na itong dalawang babae.
Sobrang nawala na yung dating ikaw, ni. Mas nananahig sa mga anak mo ngayon yung takot. Kaya siguro ni, mas magandang magkaroon muna tayo ng space para makapag-isip-isip ka rin.
Ay, no. Hindi nyo kailangan... Hindi nyo kailangan gawin yan eh. Nak, huwag mong isipin na nagagalit ako sa'yo. Sa totoo lang, mas gusto ko pang magpasalamat sa'yo sa ginawa mo sa akin kagabi kaysa magalit. Kasi kung iba-ibang tao ang gumawa sa akin, baka, baka wala na ako ngayon. Hindi ko rin alam kung bakit ganun ako pag talaga nasasobrahan sa inom.
Tsaka ni, wala nang nawalan ka ng trabaho. Ibang tao ka na lang magaling. Tapos kami pagbubuntungan mo ng galit mo.
Hindi ko alam kung kaya niyo akong patawarin, pero mga anak, di siguro kung meron man naalis sa bahay na to, ako yun. Alfred, salamat kasi mas nagising ako ngayon sa katotohanan. Pasensya na kayo kasi sobrang laki ng pagkadismaya ko sa pagkawala ng trabaho kong halos bumuhay sa atin ng ilang taon. Pakiramdam ko para akong para akong naging walang kwentang tao. Kaya parang ang naging sandalan ko yung pakikisama sa ibang tao, pakipag-inuman, para maibsan lang yung nararamdaman kong stress. Pero mali pala. Mali pala kasi wala na ako ng trabaho. Posibleng mawalan pa ako ng pamilya.
Kaya, Alfred, nak, maraming salamat sa'yo. Siguro, hindi ako na lang muna yung aalis. Doon muna ako kila nanay, papalamig lang. Tsaka ni mangungumpisal din ako. M J, Amanda, mga anak. Nangangako si tatay sa pagbalik ko, ibabalik yung dating ako mga anak. Sana mapatawad niyo ako mga anak. Tao lang din ako na nagkakamali. Patawarin niyo ako mga anak.
Tay, tayo po kayo dyan. Hindi niyo po kailangan gawin yan, tay.
Patawarin niyo ako. Mali ako. Nakalimot ako sa Diyos. Nangibabaw sa akin yung galit. Nangibabaw sa akin yung paghiganti. Nakalimutan ko kayo ng pamilya ko. Na kayo nga pala yung dahilan kung bakit ako lumalaban. Salamat anak. Ako ang aalis. Pangako sa inyo. Babawi ako. Ikaw na muna bahala sa kanila, anak.